Yun guys, ganito ang itsura ng mga joints niya, no? Yung yung kanyang paa. So nagsapot siya doon. Yun guys, try natin makahanap ng gagamba dito banda, yung banda. No? Kasi ah, may puno naman dito. Ah, meron lang tayong lagayan dito ng gagamba ng ating specimen. Try natin kung makakahanap tayo. So far, wala tayong nakikitang sapot. Tingnan natin kung makakahanap tayo dito banda. Kung hindi man tayo makahanap dito, dun tayo sa may bandang bodega. Meron dito maliit na sapot. Ayan. Walang kita. Kaso walang gagamba. No. Walang gagamba. So kung hindi tayo makahanap dito, dun tayo sa bodega. Baka merong ano, gagambang bahay. So pagtiyagaan na natin yung gagambang bahay. Makita lang natin yung ah, itsura ng gagamba sa microscope. Meron dito mga sapot-sapot. Mga sapot lang. Kaso wala mismo yung gagamba. Eto meron dito, kaso ibang gagamba to eh. Ayan. Tama yan. Ayan. Yung gagambang napakaliit. Akong klaro. Maliit. Ganyan lang. Ayan. Hindi klaro ano. Pero gagamba yan, napakaliit. Maliit lang. So pwede nating pagtiyagaan yan. Kukunin natin. Lalagyan natin dito. Lagyan na natin siya rito. Up, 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 up. Yan. So yun. Nakuha natin ano. Guys, nakakuha tayo ng isa na ano. So ngayon, try naman natin dito sa may bodega. Baka sakali makakuha tayo ng mga gagambang bahay. Yun kasi yung common na common na gagamba na makikita natin ano. Madaling makita yon lalo na sa mga bahay, no? Mga bodegang halos hindi matauhan. Ayan. So makakuha tayo. So dito meron akong napansin. May nakita ko ditong sapot, no. Baka makahanap tayo. Ayan. So may napansin ako doon banda. Ayan. Ayun, no. Ito yan. Yan. Ano yan? Gagambang bahay. Titingnan natin. Medyo masukal lang. Maraming gamit. Pero kukunin natin yan.
Yan. Ayan, gagambang bahay. Gagambang bahay yan, ano. Yan, kukuha natin. Kumuha lang tayo ng isa pang uh, lagayan. Lagay natin dito. Kasi hindi ko siya inilagay dun sa una-una nating lagayan. Kasi itong ating gagambang bahay medyo may pagkaliksi, no, mabilis. Kaya try natin dito sa isang lagayan na to. Unahin natin tong malaki. Yun guys. Yan o. Tignan nyo naman kung umacting. <laughs> Bilis. Biglang tulog siya eh. Lagay natin dito. Yan. Ayun na. Ito na. Kuha ko na yung isa, yung maliit. Tapos kuha tayo mamaya ng kanilang web. Kanilang sapot. Meron akong isang lagayan dito, no. <clears throat> Yun guys, ito yung isa, yung medyo maliit. Ilagay natin dito sa isang lagayan. Liksi, liksi ito eh. Oh. Uy. Sorry. Nangyari. Yan. Yan na yung ating sample. So guys, meron na tayong tatlo, ano, dalawang gagambang bahay. At meron tayong galing dun sa ating garden. Sa ating mga, meron dun mga puno-puno. Nakita natin sa maliit. So guys, unahin natin tong gagambang bahay. Ito yung malaki. Try natin tong malaki, no? Yung ating gagamba na gagambang bahay ay merong dark dark spot, di ba? Tapos may brown. Yan yung dark spot dun sa kanyang may ano, back. So sa kanyang likod, ano, ganito yung itsura dito sa ating microscope. Yan. Yun yung itim na yun. At saka yung brown. Yung itim at saka yung brown. So ganyan yung itsura niya. Yun guys, ganyan ang itsura ng sapot, ano. Ito yung gagambang ano to. Gagambang bahay to. Ayan. So nagsapot siya doon. Ayan. Meron na siyang mga sapot-sapot dyan, ano. So yan ang titingnan natin, yung sapot, ano. So ito yan. Yan. Yeah.
Yung mga nagbublo na yan, yan yung kanyang sapot na. Ito yung mata, no, ng ating gagamboy. Ayan. Medyo ano na siya. Ayan. Tulog ngayon yan eh. Yan yung gagamba natin. Natutulog. So nakuha natin yung mata niya, no. Tingnan natin. Kanyang mata. Ayan. Tulog ngayon yan. Yung nasa bibig, yung gumagalaw-galaw. Ayan. Yung nagalaw na yan. Ayan. Ilagyan natin ng light. Yung mukha niya, guys. Yung kanyang mukha, ano, mata. Ayan yung mata. Ayan, palinawin natin yung nasa side. Ayan yung malinaw na yun sa side niya. Yung sa may bandang bunganga niya. Ito yung kanyang mata.
Okay.
Ayan.
Ah, ah, ah.
Yan na yung mata
Like the fire
ng ating
Ah, ah.
gagambang bahay. Ayan. Medyo mabalahibo, ano. Focus natin yung ano sa balahibo. Try natin. Ayan. Puti. May pagka-brown. No. Yan. Yan yung kanyang mata.
I'm
Kanyang mata niya yan. And guys, try naman natin yung ano, yung isang gagamba na galing dun sa ating hardin, yung garden, ano. So, ito yun. Nagsama pala sila rito yung maliit, ano. Tingnan natin, no, anong itsura. So yun guys, ito yung ating uh, gagamba na nakita dun sa ating garden, ano. Ito yung maliit na gagamba. Ito yung nakikita nyo ngayon. Yan yung ilalim ng kanyang bandang bibig. No. Ayan, no. Mabalahibo siya. Itsura ng mga joints niya, no? Yung yung kanyang paa. Yung mga joint ng kanyang paa. Ayan. Ganyan yung itsura niya.
No. Pataasin natin. Ta side. Taasin natin. Yun yung galamay sa kanyang ano, no. Kanyang kanyang bibig. Yun yung pinakamalinaw natin na shot. May mga spike-spike din ano na nakikita. Ah, ganyan yung itsura ng ating gagamboy. Ito yung gagamba na nakita natin sa garden, ah, yung maliit. Ayan, ah. Medyo ano pala, transparent ng konti yung kanyang mga galamay, ano. Hmm, side natin, tingnan natin. Ayan. Yung dulo ng kanyang paa. Ayan, may gala-galamay pa, no? May ano pa, mga balabalahibo. Ayan. Hmm. Ayan. Parang walang ano, no, parang may hawig sila dun sa gagamba, ay sa langgam, ano. May hawig sila. Ito siguro yung ano, kaya hindi sila nahuhulog kung sakaling nakakapit sa ano ang bagay, ano. Parang sticky sila. Dahil dito. No? Parang si Spider-Man na may mga spike. Na yung ano ko, nakita ko na. Yan, yung saan nalabas yung kanyang sapot o yung web. Ano. Yan, focus lang natin ng konti. So, ayan na siya. Ayan. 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 Nalabo pati, ano. So, ayan guys. Yan na yung pinaka malinaw kong nakuha. Ayan. Try natin mag-zoom pa. Ayan, dyan nalabas. Dyan nalabas yung sapot ng ating gagamba. Ayan, nakita niyo yung puti na yung nasa side, nasa bandang baba na. Ayan. Ayan, yung puti na yan. Yan yung sapot niya.
Kita nyo yan. Yan. Yung sapot niya. Ito na talaga. Yung ano na, last na to. Malinaw, no? Ito na talaga yung pinaka nakuha ko. Ito yung puwitan na, no? Kung saan nalabas yung sapot ng ating gagamba. Ayan, yan ang pinaka-itsura niya, no? Yan ang pinaka-itsura niya. Sorry guys, pero yan na talaga ang pinaka-best ko. Nakikita nyo yung hibla na puti. Yan na yung kanyang sapot, ano. Uh, yan na talaga guys. Ayan guys, ano, tingnan natin yung galamay niya, ano. Ayan, tulog na naman si Gagamboy. Tingnan natin yung kanyang pinaka galamay. Yung kanyang mga paa, no? May mga spike yan, no. Ayan. Kaya nadikit sa atin yan, eh. Nakala natin meron silang adhesive sa paa. Ayan, may mga spike sila. May mga spike. Ayan guys, tingnan natin. Medyo focus natin kung kaya pa, no? So, yan na talaga yung pinaka-focus niya. So, yan yung kanyang mga spike, ano, na kanyang paa. May mga spike yan. Ayan na. Ooh, ganyan pala itsura ng ating gagamboy. Ah. Yan guys. Yun guys, yun na yung ating pinaka best shot dun sa ating uh, under the microscope na yung ating mga spiders or yung ating mga gagamba na sa bahay. Yun guys, thanks for watching.